For today's video mga ka-frenzy, tayo po ay magaluto ng masarap na laing. At ayan na nga po, tayo po ay mangunguha na ng gabi dito sa aking tabi ng aking kubo. Dahon laang po ang ating kailangan pero binunot na po natin yung katawan. At pag dahon laang po yung ating kinuha ay ang mangyayari po dun sa gabi ay pwedeng kumati. Pag ginulay mo po siya, talaga naman pag kinain mo ay mangangati ang iyong dila at lalamunan. Kaya naman po kahit dahon laang yung ating kailangan ay binunot na po natin yung kanyang katawan. Ayan naman po ay hindi masasayang at yan po ay apakain natin sa baboy. At ibilad na po natin sa initan yung ating pinanguhang dahon ng gabi. Pagkatapos nga po ng dalawang araw nating ibilad yan sa initan ay atin na pong kunin yan at atin na pong lutuin. Pwede naman po tayong magluto ng laing na kasama ang katawan, kaya laang po ay gusto ko talaga yung ganaring luto, yung dahon laang. Kaya naman po pag ako'y nagaluto ng laing ay hindi laang po ako ang nakakakain ng gabi, pati po yung alaga naming baboy, gayon. Dahil sa akin po yung dahon, kanya po yung katawan at laman, o di baga, ay pareho kaming busog. Ay buti nga po yung baboy pag pinakain mo ng pinakain at pag tumaba at lumaki ay pwedeng pwedeng ibenta. Hindi po kagaya ng tamad na tao na kahit pakainin mo at patabain mo ay hindi nabibili dahil walang gustong bumili. Naku po, kahit po siguro ipamigay mo ay talagang wala pa rin matanggap. Ay ang sabi nga po, di na baling tamad, di naman pagod. Ay yan po man din ang salitain ng mga tamad. At pagkatapos nga po nating tanggalin yung tangkay niya ay atin naman pong hiwa-hiwain. At pag hindi po natin yan hiniwa-hiwa ay makamalalapad po yan, baka po pag nilabas natin yan ay buo pa rin. Yung iba po pag nagaluto ng ganito ay tuyong-tuyo yung kanilang dahon. Yung atin naman po dalawang araw laang nating pinainitan kaya hindi po siya ganong katuyong-tuyo. At dahil nga po dalawang araw natin yung pinatuyo ay atin po yung ahugasan. Dahil po pag inapatuyo natin yan ay hindi po yan maiiwasang malagyan ng alikabok kaya dapat po ay hugasan. At iprito na po natin yung ating hiniwa-hiwang karne na ating panlahok sa ating laing. At pagkatapos nga po ng ilang minuto ay okay na po yung ating piniritong karne at atin po munang itabi para tayo makapaggisa ng bawang. Ay talaga naman pong amoy palaang ay ulam na at nilagay na rin po natin dyan yung sibuyas at luya. Ilagay na rin po natin yung alamang na bagoong. Ilagay na po natin yung ating pampalasang oyster sauce at saka po ay paminta. At lagyan na rin po natin ng asin at atin pong halu-haluin. Naku po ay talaga namang napakabango ay aringalaang po ay pwedeng pwede nang iulam. At ilagay na rin po natin yung gata ng nyog at saka po ay tanglad. Pagkakulo nga po ng ating gata ay ilagay na po natin yung ating hiniwa-hiwang dahon ng gabi. Huwag po natin yan atakpan dahil nga po yan ay gata, dahil pag po yan ay tinakpan natin yan po ay malabnaw. At ilagay na po natin yung sili at saka yung ating tuyong dilis. Naku po ay pagkasarap naman na rin, may karne na ay may dilis pa. Tapos po ay nilagyan din natin ito ng alamang na bagoong ay naku po ay talaga namang mapapalaki na naman ang kain ko na rin. Pag ganari po ba yan namang mga gata-gata ang luto ay talaga naman pong nakakalaki ng kain.
At ayan na nga po, lutong-luto na yung ating laing ay talaga naman pong nakakatakam at talagang nagamantika sa gata. At ilagay na nga po natin yan sa mangkok ng ating pong malantaka na at talaga naman pong ako'y nagugutom na. Dahil nga po tatlong buo ng niyog ang aking ginata dyan ay talaga naman pong nagamantika sa gata. Yun, at tikman na nga po natin yung ating nilutong laing at talaga naman pong ako'y kanina pa natatakam. Para nga po tayo ay hindi nabibitin ay damihan na po natin ng lagay sa kanin. At talaga naman pong ayos na ayos ang ganaring ulam sa akin. Dahil nga po dalawang sili ang ating nilagay dyan ay talaga naman pong maanghang-anghang. Ay pag po talaga gata ang ulam ay talaga naman pong nakakagana lalo na't nakakamay. At kung hindi nga lang po mainit ang panahon ay parang masarap din po ang kapares na ri ay kape. Dahil nga po nasarapan tayo sa ating nilutong ulam ay naubos na naman po natin yung isang mangkok na laing. At naubos na naman po natin yung isang platong kanin. Mga ka-Frenzy, pasubscribe na lang po ng aking YouTube channel. Thank you for watching!